Salamat. So ngayon po, uh, bibiyahe na po tayo papuntang Sitio Pukis, Maasin, San Clemente, Tarlac. Ayan siya guys. So mas inuuna po natin yung mga kababayan na matulungan talaga. Uh, ayan guys. So
So ito guys, kararating lang po natin galing sa biyahe. Ayan, so galing pa po tayo ng Paniqui, Camiling, at San Clemente. Ayan guys. Uh, kararating lang po natin dito sa Sitio Pukis, Maasin, San Clemente, Tarlac. So uh, meron pong tatay dito na nakamotor. So mayroon siyang kulong-kulong. So dito na rin po natin isasakay yung mga gamit para maihatid po sa school dahil malayo pa po ang ating lalakarin. So hindi aabot po ang ating sasakyan sa kanila. So kailangan po natin dumaan sa mga uh, liblib na lugar. Ayan. Kasi nga po uh, hindi po makakaakyat yung sasakyan natin doon sa taas dahil puro bangin po at hindi natin madaanan mga sasakyan. So wala pa pong nakakaakyat doon guys na sasakyan para makaabot sa kanila. So yung mga nakakaakyat doon guys para makarating ay motor lamang o kaya single o kulong-kulong ang nakakaakyat lang po sa kanila guys. Uh, napakadelikado rin po kasi umakyat doon dahil puro po bangin yung dadaanan natin. So uh, mas secured po yung sasakyan natin dito na safe din po natin para kasi po uh, mali- maiksi lang po yung width ng daanan. Uh, dalawa po sana tong kulong-kulong na sasakyan namin kaso po may pinuntahan din kaya nag-iisa lang po siya guys. Ah, uh, uh, hindi pa po namin alam guys kung kakasya po yung mga dala namin kasi meron pa po tayong bali apat na lamesa po ito guys at twenty-four upuan para po sa mga daycare center uh, sa school. So meron pa po tayong feeding na bigas, ayan, at grocery, at meron din po tayong mga damit na ibibigay po para sa mga bata.
Ayan guys. So sana po guys, uh, suportahan nyo po kami sa aming programa. Ayan, so pag, kung nagustuhan nyo man po yung aming video, ayan, huwag nyo pong kalimutang i-subscribe, like at i-share. Ayan, at pindutin nyo na rin po ang notification bell at all para po lagi po kayo updated sa mga bagong video na aming i-upload. Malaking bagay na po yung panonood, ayan, ng aming video para makatulong po para sa mga bata na nangangailangan pa po ng mga iba, gaya po ng mga school supply, ayan, para po makapag-aral yung mga katutubo o yung mga daycare center po na ating binibigyan po ng panahon para magkaroon din po sila ng magandang kinabukasan balang araw guys. So yun guys, uh, kung sino man po yung may busilak na puso na maaaring magbigay ng tulong para sa mga bata o mag-donate po ng mga tsinelas, damit o mga school supply po, gaya po ng mga bag guys. Uh, malaking bagay na po yun uh, kung sino man po yung may busilak na puso.
So nandito na kami ngayon guys sa ano, sa Sitio Pukis. Ayan. Kinarga na po namin sa motor yung ano, yung lamesa at saka upuan dahil hindi naman po abot ng ating sasakyan sa taas. Ayan, so dadalhin na po yan sa may school po sa taas guys.
So kung napapansin nyo po guys, sobrang taas po ng bundok na yan. So doon pa tayo sa taas guys pupunta. And yung sa gilid po niyan guys, uh, puro bangin na po yan guys. So andito na tayo guys sa taas. Ayan, at meron po silang mga bisita guys na galing pa ng South Korea. Ayan, nandito po sila. Marami po sila dito guys.
Hello sir. Kumusta?
What?
Marunong kayo mag-Tagalog?
No Tagalog.
No Tagalog, English.
Little.
Hindi lang.
Little.
<laughs> Hello, Nay!
Little bit.
Oh.
Oh.
Kumusta po? Oh, kumusta po si ano, si Tatay Jun?
Kakasakit nandyan sa bahay.
Mm. Oo, oh, nalagnat po.
Oo, nilalamnat, saka bubuhat sa kahoy. Yung kahoy na malalaki, nandito dinala doon.
Opo. Mm, mm.
Nandyan sa, sa loob.
Ang layo.
Ngayon kayo palang nakarating ah.
Opo, ay. Nag nagkasakit ako na eh. Trangkaso ako.
Ay, kahit dito yung mga bata.
Dalawang beses ako na trangkaso.
So nandito po yung mga kaibigan natin, galing pa po ng mga South Korea. Uh, ipinagdadasal po si Brother John sa kanyang karamdaman dahil nga po siya ay nagkaroon ng trangkaso at lagnat, ubo at sipon. So nadalaw po ng mga kaibigan nating South Korea. So guys, marami po sila. Yung mga iba po, nasa ibang bahay-bahay din po sila. Ayan. So nagkataon po na sila po ay nadatnan po natin sila dito sa kanilang barangay. Ayan guys. So ngayon guys, uh, pupunta naman tayo sa baba sa school para makita po natin yung mga sinakay po ng kulong-kulong guys. Bali nauna na po sa amin guys yung lamesa at saka upuan. So ngayon po guys, uh, makikita na po natin yung mga upuan sa loob ng school. Ayan siya guys. Kasi dati po wala pong nakalagay na lamesa at upuan, maliban lang po sa school chair na nabutan po natin noon guys. So ngayon guys, uh, malapit na po tayo sa school. Ayan. So makikita na rin po natin yung pagbabago sa loob ng school guys. Ayan. So malapit na po tayo dito guys.